In-encourage nyo ang PNP na i-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct.
Para ma-minimize.
That was a very incorrect.
Correct. Yes.
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes. It's not, well, it depends on,
Salamat kaayo, Mr. Chair.
ano na natin yan, ma'am. That's your view, that.
It's not my view only, Mr.
Hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
Chair. Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Trabaho ng pulis yan. Literally, hindi mo sabihin ng death squad. Yung isang senador, yan ang nakaupo dyan, si Senator De La Rosa. Death squad rin yan. Eh, nagdadasal kasi sa kasalanan niya siguro. Magkano bang, ilan bang pinatay mo? Ang sinabi ko, ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Encourage them lumaban. Pagka lumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko sa siyudad ko. Magnakaw, re-rapein yung bata, re-rapein yung babae, tapos papatayin. Kung ikaw ang mayor, how do you deal with the problem? Ano kaya ang tingin ninyo sa putang ina kayong mga pulis, pag pumasok kayo dyan sa droga, kayo ang mauuna.
Mr. Mr. Chair, kasi siguro napansin pati ng former president yung shock ng lahat. Bakit, sir, yan ba ang trabaho ng pulis? Na pumatay ng mga suspected criminals? Sir, yung mic nyo.
Pag lumaban, bakit sila
Iba po yung pagka-express kasi kanina, so I had to clarify. Salamat, SP Pro Tempore. Salamat, Mr. Chair.
pakamatay?
No, no, no. Hindi yan ang tanong ko. Talagang ano, maling, napaka hindi magandang impression po ng mga statements kanina about it.
Ma'am, may I interrupt you?
Salamat kaayo, Mr. Chair. I'm done, Mr. Chair, for now.
Kindly.
Go ahead, sir. Go ahead.
Itong mga to, ma'am, galing ito ng mga sa Academy PMA.
Hindi ito mga bobo. Hindi rin ito papayag na utusan mo ng illegal.
So, bombshell yung sinabi po ng dating presidente na meron na silang death squad, ano man ang pangalan yan, police o non-police ba yan, kasi it looks like what we are investigating now, yung ginamit na instrumento para sa war on drugs na nagbunga ng napakaraming extrajudicial killings. For the record, Mr.
You are correct, ma'am.
Chair.
React, sir.
Tama ka talaga.
Thank you, Mr. Chair.
Tama ka talaga. Imbestigahan ninyo ako. Set a date for an investigation para sa akin. Ako ang imbestigahan ninyo. At kunin ninyo yung record sa Davao yung namatay. At sabihin ko sa inyo kung wala akong taguin.
No, sir. Yung pangalan nung sabi nyo, 7 tao na nasa death squad nyo.
Mukhang patay naman sila lahat, ma'am.
So, kung civilian yon, yung sinabi nyo na death squad nyo na 7 tao, may rewards po ba yung 7 taong iyon kapag nakakapatay sila?
Ay, hindi, ma'am. Mayayaman yung mga... Maraming gago na mayaman sa Davao.
Tinatanong ko po yung mga miyembro ng death squad nyo, binabayaran ba sila kapag nakakapatay sila?
Ah. Wala.
Wala.
Kasi pagka-mayor ka na, ano, magpa-ano-ano ka lang, palutay-lutay ka lang, wala mangyari sa Pilipinas, maniwala ka. Lalo na yung mga mayors na pumapasok sa droga, yan ang dapat unahin, patayin. Lalo na yung nagnenegosyo ng droga, may mga baril, tapos may tao.
Just to make of record na sinabi ng dating presidente na yung mga mayor na suspected na involved sa drugs dapat patayin. That is not an acceptable statement ng isang naging presidente tungkol sa mga naging kasama niyang nagtatrabaho sa gobyerno ng mga mayors. For everyone, whether mayor, whether maliit na drug suspect, kahit pa yung mga high-value targets, may due process.
Ganito yan. Mabutit dumating ako dito. Pasalamat talaga ako para lumabas, ilabas na lang natin yung totoo. Alam mo, pagka mayor, pagka sindikato, hindi mo matanggal yan. Hindi mo basta-basta matanggal yan. Mga mayors, pera. It's always money, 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 money. Huwag kayo magpili ng mayor na pitsugin. Kasi wala talagang mangyari. Pagka mayroong mga sindikato, Ex-policemen, ex-soldiers na may baril, tapos takot kang mamatay, walang mangyari sa siyudad mo. That is my stand. If you do not agree with me, I'm sorry. But I'm dealing with a serious problem of my country. Hindi mo madala sa pakiusap yan. Sabihin mo, putang ina, huminto ka, pag hindi, tutudasin kita.
Baka maaring ang resource person tumigil magmura kasi bahay natin itong Senado eh. Salamat kaayo, Mr. Chair.
Thank you, thank you.
Hindi tayo magkaintindihan dyan.
Mr. President, Mr. President, sir, excuse me, sir.
I am relating a conversation. I am <laughs> not, hindi ako nagmumura.
Yes, Mr. President, okay.
Sinasabi ko yan kung ano ang sinasabi ko doon sa tao.
Correct.